Ah, meron na po bang information na may hinuli ang ah, Chinese authority na nag-trespass doon ng mga mangingisda o di kay lumabag doon sa kanilang fishing ban?
Yes. Wala pa po tayong ganyang ah, ulat sa ngayon, sir.
Mhm. And ah, based naman doon sa mga monitoring din ninyo, if may mga mangingisda rin ba na sinita at pinagsabihan na nag-trespass kayo ah, at ah, kayo ay ah, lumabag sa fishing ban, wala namang ganyan pang mga ulat?
Wala pa po, wala pa pong ganyang ulat.
Ang Pilipinas po ba ay meron ding ah, existing pa sa kasalukuyan na fishing ban?
Ah, sa ngayon po, tapos na po yung ah, fishing, ah, closed fishing season po natin sa mga ah, primary fishing grounds po natin, particularly po dyan sa ah, northeastern Palawan. So magre-resume po yan, if I'm not mistaken, ah, I think ah, mm, November one.
Ang ah, monitoring din namin sa mga palengke ay ah, itong pagmahal din ng presyo ng mga galunggong na common na inaangkat po natin. Um, ah, meron din pong, 'di ba, napaulat na mag-aangkat din po tayo ng mga ah, isda. Posible bang maapektuhan ito considering may fishing ban ang malimit nating inaangkatan ng isda ang China?
Ah, wala po kaming nakikitang ah, ganyang ah, sitwasyon kasi hindi lang naman po China ang ah, pinagkukuhanan natin ng ah, supply. Ah, sa Vietnam kumukuha din po tayo ah, kapag ka nagpapatupad po tayo ng closed fishing season.
Mhm. Sa inyo pong monitoring sa ibang bansa po, like kagaya sa nabanggit ninyo na Vietnam na kabilang din sa claimants dyan po sa South China Sea na nabanggit nga ng China na meron silang unilateral na fishing ban, ah, tuloy pa rin po ang kanilang ah, pangingisda. Kaya isa sa mga target natin na doon din tayo magangkat.
Well, wala kaming specific report ah, tungkol sa kanilang fishing activities, sir.
Um, malinaw po ba na sinabi ng ah, China kung anong reason kung bakit sila kailangan na mag-deklara ng ah, fishing ban kagaya sa atin dito sa Pilipinas? May pinaka, ah, kumbaga scientific reason talaga kung bakit tayo magkakaroon ng ban.
Hindi nila ah, malinaw na ilatag ang ah, konteksto ng kanilang fishing ban at ah, hindi tayo interesado doon kasi unang-una wala naman silang karapatan na <laughs> magdeklara ng fishing ban sa katubigang sakop natin.
Mm-mm. Pero sir, ah, nung mga nagdaang ah, administrasyon at naikwento na rin ito ng mga mangingisda, eh, medyo mapayapa at malaya silang makakapagpangisda, lalo na po dyan sa Scarborough Shoal. Ah,